Ay ito ay from Sir RV ng YKulba.
Wow, thank you po.
Yan.
Thank you po.
Tingnan mo nga tong yan ay, oo.
Sukatin ko muna ito.
Ah, sakto. Yan, pero yung adjustable.
Wow.
Pero yung kulay, si Bossing na po ang namili. Gawa ng black and white. Ay sa kanya daw yung black.
Black.
Pero iyan, may pangalan mo talaga. Dito, tingnan mo, nakaprint. Bossing ang nakalagay.
Wow, thank you po.
Oo, ay kasya. Bossing. Tapos ay yung likod niya, yung likod ko yung Emil, yung print.
Thank you po.
Yan, no? Yan yung logo ni Sir RV.
White Kulba.
Yan, naibigay ko na po.
Thank you po.
Thank you so much.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali ngayong araw po ay babiyahe po kami pauwi po ng probinsya. Kasama ko po si White, si Janet at si Andres. Bali yung sinamilot nga po, si Bal at saka si Baby ay maiiwan po dito sa bahay po ni na White dahil si Baby po ay may follow-up check-up pa po ngayong darating na linggo. Ay nagpaiwan na lang po si Namilot at baka po si Baby ay nang hindi po mahirapan o hindi mahilo, hindi mapagod sa biyahe. Gawa ng kung uuwi po kami ngayon ng probinsya kasama si Baby, tapos babalik na naman sa linggo, tapos babalik na naman, ay baka po mapagod si Baby, ma-stress. Medyo malayo po ang biyahe po pauwi sa amin. Mga 4 to 5 hours po. Kaya yun, nagdesisyon po si Namilot na paiwan po dito. Andres!
Mami Sherwin.
Uwi na tayo! <laughs> Happy si Andres at uuwi na ng probinsya.
Yan po'y pinaliguan na ni Mama.
Bebe, isang linggo ka tang hindi magbobolonchuhan. Mami miss na yan ang lula. Ha? Mami miss namin ang isa't isa. Ay sus! Iwan po ito dito. <laughs> Mami miss po ito ng lula na ito.
Tatawag na lang po.
Tsaka ang papa nakailang video call na. Kinukumusta ang ating baby. Ha? Baby namin.
Ay mabilis lang naman po, Mama, han eh.
Ay, sus. Magbi-video call na lang lagi. Ay, sus! Laki ng mata. Sus! Sus! Laki mo ng mata. Ano na? <laughs> Baby ko. <laughs> Iwan dito ah. Mahal. Ay, sus. Ay, iwan dito ang baby ko. May iwan dito. Hindi kasama ng Lola. Uuwi na si Lola. Maiiwan ko dito ang baby.
<laughs> Gusto yata sumama.
Ha? Smile lang ikaw, smile. Smile. Happy lang, baby. Happy.
Dito naman po, Mama, hindi ganong mainit, han eh. Ay doon po sa atin ay grabe kainit.
Tsaka, oh, daming electric fan dito eh. Maginhawa nga dito eh. Mahangin din, honey baby.
Uuwi na si Andres.
Baby na, Mami!
Mami! Ito po'y naligo na.
Namamalo si Andres.
Mami po, baby. Picturean mo kami pang thumbnail. Yan, sige, kaya. <laughs>
Ngiti. Yan.
Mami, miss ng Lola, ang aming baby. Ay, sus. Ito, huwag ninyo papabayaan dito. Huwag ninyo hahayaang paiyak-iyak ang baby natin. Ano eh, babantayan ninyo itong maigi. Aalagaan ninyong maigi ang aming baby. Aba, baka ito inyo lang ang pag-iiyakin.
General Nakar at yung Cainta. Dalangin po namin ang iyong ibayong pag-ingat at paglukob ng banal na ng iyong dugo sa buong sasakyan, sa aming makina, manibela, at sa pagdadrive ni Daddy, O God. Bigyan tayo ang papuri at pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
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 Let's go na!
Let's go!
Tayo na. Ngayon pala ay nami-miss na.
<laughs>
<laughs>
Seatbelt na si Andres. Seatbelt na.
Andres, nami-miss na.
Baka na sure ka na bagay ni baka bukas magpahatid na naman.
Di ba may upuan ka dito? <laughs>
Ha. Baka bukas ay white to ako.
<laughs>
Miss ko na ang aking apo.
Kata na, oo.
<laughs>
<laughs>
Bibili lang ako ng doon sa may gate ng buko pie, pasalubong para kay Indro. At ang kay Nini naman bilin ay makapuno.
Wow.
Ay, kay Bossing na bili.
<laughs> Ay dito na ang makapunot ng sure na. Bukas na ayan.
Ay, oo. Diyan na rin.
Okay.
Ayan po, at sa mismong pagkalabas ng gate ng Verona, ay nandito na po sa tapat yung bilihan ng original buko pie.
Buko pie.
Yan.
Maganda pag bibili ka dito ay weekdays. Pagka weekend, so daming turista dito.
<laughs> Punong-puno itong sasakyan na eh.
Oo, pipila ka.
Puno-puno ng sasakyan po dito at ano
Haba ng pila dito, eh, ubos, laging ubos ang luto. Sasabi, sa next luto ka na po.
pampasalubong.
Ayan, bili ka na.
Ayan, bibili muna po ako. Ayan po, at nandito na tayo sa bilihan ng buko pie. Pero wala daw po silang buko pie pa, kaya makapuno na lang po ang bibili natin. Bibili tayo ng tatlo para kay Kim. Samahan ko kaya ng isang ganito. Ito, tatlo. Wala pa pong buko pie.
Wala pa po, ma'am.
Sayang. Ayan po, at pasakay na ulit tayo. Sayang po at walang buko pie.
Sa daan naman siguro may mabibilhan, honey.
Oo, yung katulad ng bilhin na natin.
Pero si Kim na may naibili ko ng makapuno.
Ay, makapuno.
<laughs>
Si Kim ang nagwagi.
Ay, si Bossing, anong, ano, kung ano sa mga bata, yun na rin ang sa kanya.
<laughs> Ay, yun ay kahit ano lang, wala. Oo.
Si Bossing ay chips. <laughs> Singaling.
Oh, pag ano, bibili ko lang ng mga singaling diyan sa daan.
Oo, singaling ang paborito.
Sing aling kasaba.
Ay, singaling kasama ang
<laughs>
Oo, yung paborito na yun.
paborito na yun.
Ayan po at bali, nagparking muna po kami dito at nandito po kami sa tapat ng Ayala Mall. At bibili po ako ng pasalubong kay Dudot.
Wow.
Nung bago ako umalis ay nakipanay ang lambing sa akin. Sabi, Mama, Aqua Plus ha, Aqua Plus.
Nag-send pati yata ng kulay.
Oo.
<laughs> May kulay.
<laughs> Kasama ko po si White at may bibilhin din daw. Naka Red Cross.
Ito nung ako'y nagbo-volunteer pa nga.
Ah.
Ako'y lahat ng volunteer sa Red Cross. Oh, pati sa Singapore.
Oh, ah.
Volunteer ako dito, pati sa Singapore.
Ah. Yung bagay taon-taon ay kinukuhaan kayo ng dugo.
Aba, oo.
Oh, every 6 months.
Actually, every tree pwede na.
Ah. Sarado pa.
Oo, ito.
Saan ba ito ah? Sarado pa. Anong oras kaya ito magbubukas?
Ay, 11 pa. Ay, gusto mo sa SM.
Saan pa kaya mayroon?
Ay, sa SM.
Calamba.
Oo.
Ay tara, doon tayo.
Ay, mamaya pa.
Ayan po at bali sarado pa. Kaya kami pabalik na doon sa sasakyan. Pero alas 10 na nga eh.
Oo, 10:30 na.
Ay kami po doon na lang titingin sa Calamba. Naalala ko tuloy yung pasalubong ni Sir Leo na ensaymada. Ayan guys, at nandito po tayo sa may SM Calamba. Naghahanap lang po si White ng paparkingan. Aba, saan diyan mayroong Aqua Plus. Maghahanap na lang tayo sa loob.
Meron na sa second floor.
Dito daw po sa second floor ang Aqua Plus. Sana naman po ay bukas para maibili po natin si Dudot ng pasalubong.
Pero na ho, green.
Ito yung pinapabili ni Dodot. Ayan, ayan pala.
Ah, ito.
Ah, tama, yan niya.
Magkano po ang ganito?
700.
700. Oh, yan na lang.
Okay na yung ganito kalaki.
Oo. Oo. Ayan po, yung bago.
Maraming thermal sa South Coast, ma'am.
Ayan. Ako lang ang ate ha. Titingnan ko kung bagay yung blue. Oh, maganda nga eh. Maganda nga yun.
Bili na ako ng pangpasalubong kay Dodot.
<laughs>
Maganda pala ito at may 1 year warranty.
Ah, may warranty rin.
Oo. Tago lang yung resibo.
Aba.
Ayan, Dodot.
Okay. Para kay Dudut.
Para kay Dodot.
<laughs> Let's go na.
Tara.
Dumaan pa kami dito sa SM para lang kay Dudut.
Mabilin-bilinan. <laughs> Dumaan na rin po kami dito sa Jollibee para magpa-take out ng aming pagkain.
Bilin-bilinan.
Namin dala.
Dala na yung ating almusal ni White at ano, kasama ng tanghalian. <laughs> Ay, tayo kumain na muna dito.
Kaya nga, oo.
Ate kayo hindi pa nag-aalmusal ay anong oras na eh.
Oo na.
Mag-aalas 12 na.
Ito ate, ako. Ikaw na pang mag...
Sige. Amen. Kain na po tayo. Ito po ang in-order ko. At parang ako'y umay pa sa Chicken Joy.
<laughs> Yung ano.
Ano ka? Sa printer. Hindi na.
Aba, hindi na ako pumunta doon.
Layo, ano?
Yup.
Next time na lang.
Sa may bilihan na yun ng gadget.
Pinagtira mo na si Andres ng ganito ah. Ayan guys. Ayan po. Thank you Lord. At kami tapos ng kumain. Okay na rin yung pasalubong natin para kay Nini. Nabili na natin. Tsaka yung pasalubong natin para kay Dudutski. Nakabili na rin po ako. Yung kay Drew na lang na buko pie.
Huh?
Wow.
Doon naman sa madadaanan natin meron han eh.
Hmm.
Ayan. At kumakain lang po si Janet. At kami po ay pabiyahe na ulit.
Ito na yung pagkasabi mo eh.
Sabi ko, ba't parang sila?
Ayan guys, sakto at muntik na kaming lumampas at muntik nang malimutan ang buko pie.
Kaidra.
Ang hydro.
<laughs>
Ah. Wala.
Eh.
Dati na yung merong nababa at nalapitan eh. Ay, wait to.
Ay, aba, hindi bawal. Yun ay nagpapaano lang.
Bili mo ako daddy ng ano.
Ah, makikisuyo na lang din ako.
Nagpapaparking lang eh yun. Oh.
Andres!
Hello.
Ayan na po si Andres.
Naka-drinks naman si Andres.
Saan natin ilalagay ang buko pie?
Ha?
Dito na lang sa akin.
Dito na lang sa likod.
Ah, sige. Kay Janet.
Apo.
Ah, Janet, oh. Oo, ay, oo.
Nakahiwalay yung isa. Mainit, mami, ha?
Mainit nga. Ah.
Oh.
Dito muna. At ipalagay nga muna daw ito dyan.
Baka paghiga ni Andres ay mainit.
Yan po at kompleto na tayo. Pasalubong para kay Kim, kay Dudutski at kay Idro ay okay na.
Pagadi ah.
At ito yung para kay Bossy.
Ay.
Ay, walang banana chips.
Ay, wala, yun lang.
Ay, okay na ito. Masaya na yun si Bossing. <laughs> Pag nakita itong singalin. Yan guys, at nandito na po kami sa Infanta. Nandito po si Nerly.
Tita.
Pa tayo mabuksan to ah.
Hi, Andres!
Ayan.
Hi!
Hello! Oh, I loaded naman.
<laughs>
Loaded din. Wala pa sinabalat na ito.
Ayan po, si Nari. Yeah.
Hello, Andres!
So,
Pogi! Thank you ulit!
okay.
Ingat kayo.
Salamat po kay Sir RB.
Dinaan lang po yung pasalubong.
Yes.
Na galing kay Sir RB ng YKulba.
Gawa ng iyon, kaya kay Nerly, and set.
Mm.
Ay na, yung ma-receive ko, chinat ko si Sir RB kung kanino.
Ah.
Sabi niya, eh sa inyo ready bossing, yung sobra, bahala ka na. So ang ginawa ko sa ating group, kung sino may gusto, ay syempre paunahan para walang hina nakita na.
Oo. Oo. <laughs> Ay, nakapag-mine na agad sila.
So, sabi ko, oh, may sobra pa.
<laughs>
Ay sila ay isa sa, yung isa kay Eric.
Nag-mine. Ah.
Yan, kaya idadaan ko rin mamaya. So, hatid muna natin si Ate Nels. Mamaya ko ibigay yung kay Bossing, ha?
Oo.
Sige.
Yan, nandito na po tayo. At sibigan ng mga estudyante. O, hapon na. Tayo ay ilang oras nagbiyahe. Thank you, Lord, at nakarating na po kami ng Infanta. Ayan po at nakalampas na kami sa bayan at kami po ay diretso na rin sa aming barangay. Dito pa, ngayon pala ay nakinamimiss ko ng magtagun niya. <laughs> Mamaya pagkadating sa bahay ay ako'y tatawag para ma-video call ko na kaagad.
<laughs> Tatawag ka agad.
Ayan po, nandito na kami sa bahay.
Yes, nandito na kami.
Maupo ka po singgan at may bibigay daw si White.
Sakto nandito si Kuya Emil. Kararating lang din. Ay ito ay from Sir RB ng YKulba.
Wow, thank you po.
Ayan.
Thank you po.
Tingnan mo nga kung yan ay, oo.
Sukatin ko muna ito.
Ah, sakto. Yan, pero yan adjustable.
Wow.
Pero yung kulay, si Bossing na po ang namili. Gawa ng black and white. Ay sa kanya daw yung black.
Black.
Pero iyan, may pangalan mo talaga. Dito, tingnan mo, nakaprint.
Bossing ang nakalagay.
Wow! Thank you po.
Okay, kasya,
Kasya, kasya, ayan. Sukat mo nga, bossing.
Oo, ito ho.
Sakto lang,
Bossing, ini, oh. Bossing. Tapos ay yung likod niya.
Thank you po.
Yung likod ko yung Emil, yung print. Yan, no? Yan yung logo ni Sir RV.
White
Yan, naibigay ko na po.
Thank you po.
Thank you so much.
Ako hindi pa naliligo, huwag ko na sukatin.
<laughs> Ayun.
<laughs>
Saka na lang pagparito nila. Suotin mo. Meron din akong ganyan.
Kailan ba parito nila?
Ay, Mag-abiso lang daw.
secret muna. Wala pa. Wala pang ano date. Okay, kami paalis na rin ini, ha?
Ah, sige, salamat, White. Oh, pasalubong ko sa iyo. Sing aling-aling.
Thank you.
<laughs> Tapos, oh, baby ko. Pasalubong ko sa iyo. Si Nini, wala. Wala pa. Mamaya ko na lang ibigay kay Nini, pasalubong ko sa kanya. Ayun kay Dudot ko, wala. Dudot. Di bagat kami nagdaan ng Ayala Mall. Ay, kami nagpunta doon ng Tito White. Ay, wala, sarado. Ay, kami umalis na. Okay lang. Ay, pero kami napadaan sa SM Calamba. Ay, kami nagpunta. Charan! <laughs> Oh, yan yung sinend mong picture sa akin. Ay, meron ditong resibo, ah. Ibigay mo sa inay, sa Mama Grace. At yan daw ay 1 year warranty. Kaya ibigay mo sa inay iyan. Ilagay mo diyan sa loob. Sige, baby. Tingnan mo kung wala pang hiwa, hiwaan mo iyan. O, tingnan mo. Iyan bagay yung kulay na isinend mo, han eh. Oh.
Gusto niya mo na Tupperware?
Diyan sa ilalim, marami diyan Tupperware.
Saan?
O, yan yung kulay, han eh, na isinend mo.
Dadal.
Ang hirap tanggalin.
Ano masasabi?
First Aqua Flask. Thank you very much, mother.
<laughs> Ayan, nagbuena mano na si Bossing. <laughs> Sa pasalubong ko kay Nini. O, Nini. Ang iyong most requested, makapuno. Oh. At dinagdagan ko ng pastillas.
Ito na lang po bubuksan ko ah.
Ano ba ito? Sarap. Nakakantok.
Sarap. Thank you, Mama.